Okay, hello Libra. So, ang basa natin ngayon is para sa iyong pagyaman, no? So, syempre magki-cleanse po muna tayo. I will cleanse your space and pati na rin po ang, ang ating intentions na para maliwanagan kayo, no? Ayan, sisimulan lang po natin, no? <clears throat> Clear the space. Ayan. <coughs> So, medyo lang po sinisipon <laughs> tayo, no? Ayan. But anyway, <coughs> ayan muna tayo. <coughs> So, magla-light tayo ng candle po, no? Kasi this is Sunday din, no? Ayan, nagsimba na ba kayo? Uh, anyway, uh, Libra, no? Ikaw yung hustisya ng zodiac, no? Always remember that. At may taglay na sabihin natin, balance at elegansiya ka. Para sa yung tunay na yaman. Ito yung hindi lang tungkol sa pera, ito yung perfectong balance, no? Oh, wait lang, mag-ano lang po tayo, maglagay lang muna akong kandila. Na ano ko para, kalimutan ko kandila. Ayan. Okay, pasensya na. So, so gagamitin natin ang tarot, no, para sa iyong pagyaman. Tignan natin, no? So, at yung, syempre, uh, ang tarot spread na ito, yung gagamitin ang iyong diplomatical skill para tukuyin, no? Pa- paano ka lilikha ng yaman ng di nawawala ang iyong harmony, Libra. At saka yung nakikita natin is ano yung critical na partnership na kailangan mong itatag din, no? At paano mo iiwasan ang financial decisions na dulot ng iyong labis na pag-atubili, no? So, ayan, titingnan natin, no? <clears throat> Okay, para po ito kay Libra. Para po kay Libra.
Ano po ang kanyang balakid at ano po ang kanyang dapat i-aksyon? Ano ang kanyang opportunity, Spirit Guide? <clears throat> And then, uh, Archangel of Abundance din. Meron din tayo niyan. And Animal Spirit din, no? <clears throat> Okay, Spirit Guide. Para po kay Libra, ano pong mga mensahe, gabay? Paano po siya yayaman para kay Libra? <clears throat> Ayan, may Seven of Pentacles. This is about patient din, no? You have the Devil. Meron ka rin ng Eight of Swords. Meron ka ring Hangman in reverse. At ang iyong outcome na, tingnan natin, ito, King of Cups. Puro upright din, no? Then, kuha rin tayo ng gabay kay Animal Spirit, no? Kasi sila, very keen sila, no? Madali silang makapick up, no? So, anong mensahe para yumaman ka? Tignan natin. Para po kay Libra, ano pong gabay at mensahe? Paano po siya yumaman at yayaman? Ayan. Paano po siya yayaman? Ayan, meron kang Raven White Spirit, no? White Raven Spirit. No? Trust the magic, ang sabi, no? And then, syempre, ayan, no? Trust the magic. And then, kukuha rin tayo kay Archangel of Abundance, no? Who's taking care of your finances at career. <clears throat> May nakaipit na card na tarot. Para po kay Libra, Spirit Guide. Para po kay Libra.
Wow, raise and promotion. Ganda to, ha? Um, ayos to, Libra. So, nakita natin dito, no? Uh, ito yung detalyado at malalim na insight para sa yung abundance spread, no? So, parang nakaangkla sa, nakaangkla talaga to sa energy mo na partner, na balance at partnership-oriented energy. Kasama yung mensahe mula sa Spirit Guide at Archangel, no? Ito yung kung paano ang pagtatag ng iyong yaman sa pamamagitan ng balanse at kalayaan, no? Uh, kung makikita mo rito, meron kang Seven of Pentacles, the Devil, Eight of Swords, and the Hangman. <clears throat> Okay, so medyo sinisipon po tayo, no? Uh, anyway, so ito ang iyong mga card.
Ang dami mo yan, napatay. Ay, gago, pinapatay ko. Pang-asar ko yung voice niya. Ito po yung binabantayan ko na boy. Gago, layo. Wala akong kalaban yun. Tara. Ay, na-crossfire, na-crossfire, na-crossfire. Ay, gago, wala kalaban. Yung kalaban ko. Yung kalaban ko. Ay, gago. Yung kalaban ko patay. Patay.
Ipis nga boy. Patay, patay, patay.
Okay, so li ano, Libra, no? Ito may Seven of Pentacles ka, the Devil, no? At Eight of Swords, Hangman in reverse, at King of Cups. And then, andito rin ang gabay sa'yo. Uh, trust in the magic, sabi ni White Raven Spirit, White Raven Spirit. And then, ang iyong Archangel of Abundance, Rise or Promotion. No, may con- congratulatory energy ka rito, no? So, ito yung card of abundance spread, kung nakikita mo, no, para sa iyo, Libra, na sabihin natin, ito yung nakadikit sa iyo energy, ang, ang pagiging balanse, no? So, kung nakikita mo, ang balakid din, may ba- balakid tayong pumipigil, sabihin natin, sa yaman. Ito ang iyong Eight of Swords, no? So, itong Eight of Swords actually is, sabihin natin, ang pinakamalaking hadlang. At ito yung sabihin natin, pakiramdam mo na ikaw ay stuck at walang option, no? Kahit bukas ang pinto, no? Pinipili mong manatiling mental na, pinipili mo dyan na kumulong sa sarili mo, no? Uh, <clears throat> kita mo na apektuhan ng ang ano mo, no? Ang pati financial mo. So, kumbaga is tanggalin din yung labis na pag-alala rito, no? At saka maraming bukas na ano diyan, no? Bukas na espasyo para makalabas ka. Tanggalin mo lang yung piring mo rito sa mata, no? So ito yung sabihin din natin na pinipili mong manatili na sa mental ng kulungan mo dahil sa sabihin natin sa labis na pag-alala o sabihin natin pag-alinlangan o takot sa pagdesisyon din, no? Typical sa mga Libra yung indecisions, eh, no? So, paano mo ito uh, paano mo ito mapipigil? So, ang iyong wealth potential actually ay naiwan sa, sabihin natin, sa planning stage dahil natatakot kang kumilos para yumaman. So, kailangan mong baliwalain ang mga self-limiting beliefs din yan, no? At uh, tanggapin na meron kang choice, no? At meron kang puwang, tanggalin mo lang ang iyong nakatikip sa mata para makita mo ang papano, no? Kasi tinuturo na sa'yo, eh. Parang tingin mo hindi ka makalabas din sa isang sitwasyon, no? Parang nawawalan ka ng tiwala sa sarili. At uh, talagang nililimitahan mo ang sarili mo, no? So, kumbaga, choice mo yan. And then, kung makikita mo na meron ka rin ditong ano yung kailangan mong gawin, no? Ito yung Seven of Pentacles. So, pag ito meron nito, anak, is parang sabihin natin, this is about patience, no? O sabihin din natin na yung mga Patience at yung pagtsatsaga mo rin. So, kailangan mong gawin ito upang sabihin natin para maging at least
Hindi, hindi ako.
mag, ano, magandang daloy ng yaman sa'yo. No? Ang kailangan mong gawin dito actually rin is magtiyaga at manatiling committed sa kasalukuyan mong negosyo or kung may investment ka o sa skill mo. No? Bilang Libra kasi na mahilig sa new ideas, may tendency kang itapon yung pro- proyekto bago ito magbunga eh, no?
Oo, tatakbo lang.
Because nga dito sa iyong ano actually, dito sa iyong Eight of Swords dito, no? So, ang aksyon na maaari mong gawin actually, itigi, uh, pwede mo na itigil yung ano, uh, itigil yung paglipat-lipat ng focus. At
Hindi sila bumaba.
ang card din ito ay yung parang nagsasabi ikaw yung malapit na sa harvest eh. Kailangan mo lang ng konting patience at mamonitor mo yung para makita mong tunay na halaga ng isang labor. So, ang yaman ay darating sa pamamagitan ng tuloy-tuloy lang, diretso lang, huwag kang titigil, go lang, parang gano'n, no? Dali po, at ako'y sinisipon, pasensya na. <clears throat> So, ang pangatlo natin dito, uh, nakita rito yung kasalukuyang kinikita mo, yung pagyaman mo is ang devil, no? So, ito yung sabihin natin na ang devil, ito yung posisyon, ito yung isang malaking babala na ang iyong current income o financial situations ay konektado sa isang unhealthy attachment, labis na materialism, materialism or sabihin natin bisyo, no?
Ay, hindi.
So, maaari kang sobrang obsessed din sa status or sabihin natin luxury goods o social image na nagtutuklak sa'yo sa, sa grabbing overspending o debt, or sabihin natin kung ikaw din ay nagsusugal, no? Posible ring sometimes manalo ka kung masaya ka, parang gano'n, no? So, posibleng ring may partnership ka sa sa'yo na nagbibigay ng pera, pero nagbibigay nga ng pera pero nakakapigil naman sa kalayaan mo, parang gano'n. So, <clears throat> kung makikita mo rin dito, paano ka yayaman para ano, no? Gagawan pa rin ng paraan yan para dito is para umangat ka ang yaman mo, putulin ang kadena ng, pinal, ng financial addictions mo o toxic na financial relationship. So, ang freedom mo ang iyong tunay na currency actually, no? Yeah, kailangan mong palayain ang sarili mo rito, oh, Eight of Wands.
Ayan, kita mong ano mo, devil, oh. Maaari kang sobrang obsessed sa status, luxury goods, or sabihin natin social image. Yan yung nagtutulak sa'yo, no? Sa overspending or sa utang din na nakita natin. Or sabihin natin, mga sobrang sugal, no? Or sabihin natin sobrang, basta everything na sobra, parang akala mo ex, ay, yung excess is parang yun lang ang kita mo, no? So, so tignan pa natin ito sa'yo, Libra. Meron ka naman ditong, sabihin natin, yung patutunguhan mo, no? Andito ang hangman, naka-reverse. So, pag itong hangman in reverse is, sabihin natin, ang, ang daan mo yung, sabihin natin, ang iyong daan ay mas malaking yaman sana. Yun yung pag-alis sa stagnations o agarang pagkilos batay sa bagong perspective ng hangman reverse. So, yun yung nagsasabing tama na ang paghihintay mo o tama na yung labis na pagsusuri. Sabihin natin, tama na yung pagiging Libra's in decisions mo, no? So, ang daan para sa yaman mo ay darating kapag nagpasya ka ng finally at lumabas ka sa rut nito, no? Sa rut at uh, sabihin natin, ilunsad mo na yung project mo, no? Iwasan ng analysis paralysis. Kilos na kahit hindi pa perfecto ang timing. You need to make an actions, no? And then, andito naman ang ano mo, no? Ang pangkalatang payo at resulta sa iyo, ang King of Cups, which is beautiful. Na sabihin natin, some of you din may be dealing with Pisces, Cancer, Scorpio na, or sabihin natin, itang tao ito is uh, maaring makatulong sa iyo sa iyong pag-unlad o maging kasama mo sa iyong pagyaman din. No? Ito rin yung o yung energy nito is maari mong, mong dapat i-invade para maging para yumaman ka. No, meron ka rin ditong Capricorn energy na maari mo rin maging katuwang sa iyong pagyaman, no? So, kung nakikita mo rito, ang iyong ultimate na tagumpay at kasaganan ay makakamit kapag ginamit mo ang isang emotional intelligence and compassion, no? Para sa yaman, maging uh, parang nakikita natin din dito yung magi, maging isang leader na may empatiya or, or sabihin natin empathy or fairness at matatag na emotional balance. So, gamitin mo yung diplomacy mo, Libra, na strength para para sa meditation or consulting ng mga field na nangangailangan ng malalim na understanding ng tao. Actually, ang iyong calm at caring na leadership ang magiging brand mo sa pagyaman, no? And sabihin din natin dito, ito pa yung kay mensahe ni White Raven Spirit, no? Uh, Ang mensahe ni White Raven Spirit is trust your unique perspective and destiny, no? So, sino ba si White Raven Spirit at ang mensahe ng yaman sa yaman mo? Ibig sabihin si Raven Spirit, it siya yung simbolo ng, mahi, ng, ng magic or misteryo at kaalaman. So, ang pagiging puti ay sabihin natin magdaragdag ng elemento ng kadalisayan sa unique insight sa, para sa iyo, no? <clears throat> Nagdadala din ito ng sabihin natin ng kadila, ka, kadalisayan at unique insight na bihira na makita sa ibang tao. So, ang mensahe niya para sa iyo, Libra, no, ang White Raven ay nagpapaalala ng iyong pinansyal na tagumpay ay nakasalalay sa iyong unique na pananaw. So, ang iyong balance at justice-seeking na kalikasan. So, huwag mong kopyahin ang iba, no? At pilitin mong labanan ang conformity. Because bilang Libra na gustong maging likable, ang White Raven ay nagsasabing huwag kang matakot maging, maging sabihin natin, maging naiba o stand out. No? Magtiwala ka sa financial path na ikaw lang ang makakakita niyan kahit hindi ito tradisyonal. No? So, ang dapat mong i-action dapat dito yung gamitin ang iyong boses, no? O, gamitin mo si Raven, no?
Dalawa, dalawa dyan, dalawa.
<clears throat> Ito yung para rin sa ipa, na para mong rin na ipapahayag ang iyong mga values at business at partnership. So, ang yaman mo ay konektado sa pagiging tapat mo sa iyong destiny, no? And then, kita mo rito ang raise and promotion kay Archangel of Abundance. So, ito yung sinasabi na yung, yung ang insight nito actually, raise and promotions. Ito yung pagkilala sa halaga o ang raise or promotion, ito yung nagpapakita na kinikilala mo ang iyong value, pero kailangan mo kailangan mo munang i-claim ito, no? Mag-claim ka nito. So, ang connections mo sa yaman actually, Libra, no? Kumbaga, sabihin natin is ang Libra style. Dahil si Libra ay ayaw makipag-conflict, madalas silang hindi humihingi ng raise or promotion kahit karapat-dapat sila. So, ito ang Archangel is umuuna, humingi ka, parang ganon, no? Huwag ka mag-alala, parang ganon. So, kung makikita mo ang konkretong actions mo rito, Libra, yung kumilos na, at ito kasi ang hangman, naka-reverse mo eh, no? Papetik-petik ka pa rito eh. Kumilos, kumilos na, huwag ka nang may stuck, parang ganon, no? Kumilos ka na at gamitin ang Seven of Pentacles na, ito, oh, ang Seven Pentacles na data, no? Ito yung evidence ng iyong hard work actually. Eh, sinimulan mo eh, oh. In-stop mo. Ang ganda, oh. Sinimulan mo, in-stop mo.
Lalago pa lang, stop mo na. So, kaya ang sinasabi sa'yo, uh, kailangan humingi ka, humingi ka rin ng, ano nga, ng raise and, and raise and promotions because you deserve that. And then, kung makikita mo rin, ito yung sabihin natin na gamitin ang King of Cups dito. King, King of Cups diplomacy actually, no? Ihanda ang iyong pitch na may elegante at logic, no? Huwag makipag-away o makipagnegosyosahan. So, ang iyong financial up, uh, upgrade ay nasa negotiation table eh, no? So, ito yung literal na mensahe. Nakita natin ang agarang pagyaman mo ay nakasalalay sa pag-upgrade ng iyong current income or sabihin natin current income stream sa pamamagitan ng promotions, no? So, <clears throat> ito yung sinabi ko na sa iyo, yung sa promotion mo, no, yung pagkakilala sa halaga. Kaya ang raise or promotion ay nagpapakita na kinikilala na ang iyong value, pero kailangan mong mag-claim nito, no? At ang connection nito sa yaman mo, dahil Libra ay ayaw makapag-conflict, madalas silang hindi humingi ng raise and promotions, no? Kahit karapat-dapat sila. So ito yung Archangel Nudge na sinasabi. No? Okay lang, humingi ka, huwag kang mahiya, parang ganon, no? At kumilos ng konkretong aksyon, no? Ayan yung ayan yung gamitin ang diplomacy ng King of Cups, no? At andiyan dyan si White Raven na, na actually ang magbibigay sa'yo ng boses para makapagsalita o para isabihin mo yung anong nararapat, no? And <clears throat> ano pa bang kita natin? So,
Hindi. Hindi.
ayan, no? Okay, so Libra, I hope nagkaroon ka ng enlightenment dito kung paano ka yayaman, no? Uh, I wondering, medyo nakikita talagang pinapaalis yung parang stepping stone mo para maka maging ano rin, no? Maging okay ang energy mo. Uh, you need to make your choices din na makawala dito sa sa kulungan mo, no? And you deserve something better life. No? You deserve na yumaman, hindi lang sila pati ikaw. Okay, so ayan, pengi naman pong ano dyan, like and hype, and hit the notification bell na rin po pag bago kayo, no? Ayan, marami pong salamat sa mga nag-subscribe at sa mga hindi pa po nagsusubscribe, ayan, join na po kayo din. Okay, thank you and God bless you po. <clears throat>
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Her everything will be revealed to you. In Her you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang